Ang Parabula ng Mabuting Samaritano, Aral ng Pag-ibig at Kabutihan. Isang araw, may isang dalubhasa sa kautusan na lumapit kay Jesus upang subukin siya. Tinanong niya, "Guro, ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus at sinabi, "Ano ang nasusulat sa kautusan? Ano ang iyong nababasa?" Sumagot ang dalubhasa, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas, at buong pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." Sinabi ni Jesus, "Tama ang sagot mo, gawin mo ito at mabubuhay ka." Subalit, gusto niyang patunayan na siya ay matuwid, kaya nagtanong pa siya, "At sino ang aking kapwa?" Bilang sagot, sinabi ni Jesus ang isang parabola. Isang lalaki ang naglalakbay mula Jerusalem patungong Jericho. Ngunit sa daan, siya ay sinalakay ng mga tulisan. Pinaghubaran siya ng damit, binugbog, at iniwang halos patay. Dumaan ang isang saserdote, pari, sa lugar na iyon, ngunit pinagmasdan lang niya ang lalaki at lumayo. Dumaan naman ang isang Levita, isang lingkod sa templo, pero tiningnan lamang niya ang lalaki at umiwas din. Ngunit may isang Samaritano na naglalakbay din sa daan. Nang makita niya ang sugatang lalaki, siya ay nahabag. Lumapit siya, nilinis ang sugat nito gamit ang langis at alak at binalutan ng benda. Pagkatapos, isinakay niya ito sa kanyang asno at dinala sa isang bahay pahingahan. Kinabukasan, nagbigay siya ng 2 denaryo sa tagapag-alaga at sinabi, "Alagaan mo siya, at kung may kulang pa sa iyong nagastos, babayaran ko pagbalik ko." Pagkatapos isalaysay ang kwento, tinanong ni Jesus ang dalubhasa sa kautusan, "Sa palagay mo, sino ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan?" Sumagot ang dalubhasa, "Ang nagpakita ng awa sa kanya." At sinabi ni Jesus, "Humayo ka at gawin mo rin ito." Ano ang kahulugan ng parabola? Ang parabola ng Mabuting Samaritano ay isang malalim na aral tungkol sa tunay na pag-ibig sa kapwa. Sa kwentong ito, ang sugatang lalaki ay kumakatawan sa mga nangangailangan at biktima ng kasamaan sa mundo. Ang saserdote at Levita ay kumakatawan sa mga taong relihiyoso pero walang tunay na malasakit. Ang Samaritano ay sumisimbolo sa tunay na pagmamahal sa kapwa kahit sino pa sila. Sa kultura noon, ang mga Judyo at mga Samaritano ay magkaaway. Hindi sila nagpapansinan at may matinding galit sila sa isa't isa. Ngunit sa kwentong ito, ang Samaritano na inaasahang hindi tutulong ay siya pang nagpakita ng tunay na malasakit. Ang mensahe ng Panginoon ay hindi sapat ang pagiging relihiyoso lamang. Ang tunay na pananampalataya ay makikita sa ating gawa, sa ating malasakit sa kapwa, sa ating awa, at sa ating pagiging bukas palad sa nangangailangan.
Ano ang itinuturo nito sa atin? Una, ang pagiging kapwa ay hindi nakabase sa lahi, relihiyon o posisyon sa buhay. Ang tunay na kapwa ay kung paano natin tinatrato ang ibang tao, hindi kung ano ang kanilang pinagmulan. Pangalawa, huwag maging tulad ng saserdote at Levita. Hindi sapat ang kaalaman sa relihiyon kung walang tunay na gawa ng pagmamahal at habag. Ang pananampalatayang walang malasakit sa kapwa ay walang kabuluhan. Pangatlo, ang tunay na pag-ibig ay may sakripisyo. Ang Samaritano ay gumugol ng oras, pagod at pera upang matulungan ang sugatang lalaki. Kung mahal natin ang ating kapwa, dapat handa tayong magsakripisyo upang tumulong. Pang-apat, huwag maghintay ng pagkakataong gumawa ng mabuti, gawin ito ngayon. Maraming sugatan sa mundo, hindi lang sa pisikal na sugat, kundi sa sugat ng puso at damdamin. Minsan, may mga tao sa paligid natin na nangangailangan ng kaunting tulong, ng pagdamay, ng pakikinig. Panglima, ang tunay na Kristiyano ay hindi lang nagsasabi ng pagmamahal, kundi ipinapakita ito sa gawa. Hindi sapat ang sabihing, "Mahal ko ang kapwa ko." Dapat ay ipakita ito sa pamamagitan ng malasakit, pagkalinga, at pagtulong sa nangangailangan. Paalala sa lahat. Mga kapatid, sa panahon natin ngayon, marami ang mas inuuna ang sarili at hindi na iniintindi ang kapakanan ng iba. Pero itinuro ni Kristo na ang tunay na pagsunod sa Diyos ay makikita sa ating malasakit sa kapwa. Sa Matthew 22:39, sinabi ni Jesus, "Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." At sa 1 John 3:18, "Mga anak, huwag tayong magmahal sa pamamagitan ng salita lamang o sa dila, kundi sa gawa at sa katotohanan." Mga kapatid, huwag tayong maging tulad ng saserdote at Levita na nakakita ng nangangailangan pero lumayo. Sa halip, maging tulad tayo ng mabuting Samaritano, isang taong handang tumulong kahit hindi natin kaano-ano, kahit mahirap, kahit may sakripisyo. Dahil ang tunay na Kristiyano ay hindi lang tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi tagapaglingkod sa kapwa.